Kasi magpapaligo tayo ngayon guys. And guys, um, hihintayin natin bumaba sila guys kasi um, alam kong maliligo sila guys. So ayan guys.
A few minutes later.
Ayan na nga guys, ang aking pinapaligong mga kalapati. So halos sila lahat ay naligo. Kung mapapansin nyo naman guys, ay nasa loob sila ng planggana. Ayan guys, ang sasaya nila guys at hindi makalabas yung iba kasi madulas yung planggana guys. So kung <clears throat> kung makikita nyo guys, ang gagaling nila guys. Um, gusto talaga nila maligo guys, pero hindi nyo alam na may isa akong dagit dyan guys. So hanapin nyo kung alin dyan ang aking dagit. So may clue word siya ay blue bar. Isasabi ko na nga lang, ito po guys ang aking nadagit guys. Ito po guys, itong babae guys. Iyan dala ay ang dalawang nag-aaway guys sa parting tuo. Ayan guys ang aking dagit. Ayan guys, oh, ayan umiinom guys. Ayan, ayan guys. Oh, ayan guys. Ito guys yung nasa may parting ano guys. Tingnan nyo naman, babae siya tingnan guys. Ayan guys, oh, ayan guys. So abangan ang next upload ko guys. Bye.